Hello, magandang araw, magandang buhay nga mga mare. So for today's video, ay hindi na pala ako si Kamare, ako na pala si Bagoong Girl o si mga sisi girl. Let's go, go, go! Tara na nga mga mare, ito naman pala ako, samahan nyo pala kami ngayon mga mare. At amo gali ni ang imuon namon subong, ang manginhas <laughs> ka sisi diri sa amon dapit, diri sa Luca, kag diri sa Dulang. Ara gani kami, upod ko ang akon nga mama, mga utod, kag mga abyan. Upod ko diri bala, nagalakat kami diri sa baybay, kag magkuha gali kami ka mga sising, mga mare, kay nahidlaw man kita makaon sang seafoods. Nga sisi ang ginatawag. Sisi, ang gagmay bala na nga talaba. Kung magdagko ina, dagko-dagko, talaba na na ina. Pero pag gamay pa, sisi ang tawag diri sa amon. Tapos, kasamahan mo pa magkuha pa kami ka pakinason. Iyan nga mga abyan ang akong sister na si Baby. Ari, <laughs> nagtinambok na diri. <laughs> Kag diri na gid gali kami sa Iloilo nga mga mare. Pakita ko sa inyo yung mga baybay diri kung diin kami mangita sang ano namon nga. Oh, lantawan nyo. Lantawan nyo ang mga ginahimo ko, oh, nagapamulot na ko ka sisi. Kag inang balang mga suso bala nga mga pakinason na, oh, wala na diya ginasapak, ah. Sisi ang kwaon namon, di tana kami magkuha sinang mga pakinason nga mga gagmay nga na <laughs> suso bala. Abaw, pero namit man na, ah. Namit man na gat-an pa eh. Ang ginapangita namon, inang sisi, ang ginapulot bala nga nami-nami na kung anuhon mo. Isawsaw mo pa gali sa ano, sa suka. Butangan mo sang ahos kag Katumbal, ti namit-namit na.
Uy, ano ba yan?
Amo to nga duwa, oh, ka-sweet-sweet nila nga duwa. Naghawakan pa sila ng kamay. Samantala ang ako nga mga mare, wala. <laughs> Pero okay lang yan, darating tayo sa araw na yan, mga mare. Pero sa tingin niyo, mga mare, ready na ba ako? <laughs> Kayo magsabi. <laughs> Pwede na ba ako mag-asawa sa edad na 25? Pero hindi pa ako ready, mga mare. Kasi ang aking puso ngayon ay stop muna. <laughs> At ito muna ang aking gagawin at magpakita sa inyo ng aming kapaligiran dito. Ayan. Ayun nga pala si Mama tsaka si Yana. Ayun doon. Enjoy na enjoy talaga si Mama. Hindi naman kumakain ng sisi si Mama.
Pero kumukuha kami ng shell. Ayan, gustong-gusto niya yan. Mangali-ngali ng mga putik. Diyan sa ilalim pala ng mga ano, nakakukuha pala kami dyan ng mga shells nga, mga mare. Enjoy na enjoy talaga si Mama. Tapos kinagabihan nga ay kinain namin yan. Nga lang, hindi na talaga ako nakapag-video. Kaya ito lang yung video namin nga ngayon, mga mare. So, thank you for watching. Bye-bye. See you again.